Sa uh, sa mga isyong ano nangyayari ngayon, lalo na itong tungkol sa mga Gen Z.
Mm.
Si Doctor Gerald Abergos ang uh, ay isa pong uh, sociologist. Magandang hapon po, Doctor Abergos.
Magandang hapon po.
Magandang hapon, magandang hapon, uh, Jigo, Mavic, magandang hapon sa inyo.
Alright. Siguro unang tanong ko ay uh, yung mga nangunguna po ngayon sa mga rally, um, hindi lang dito sa Pilipinas, ano po, alam natin sa Nepal, nangyari din yan. Ang tinatawag na mga Gen Z. Eh, ano ho ba talagang ano, ano ho ba, um, paano ho ba natin ano, ma, mapapakisamahan yung uh, mga Gen Z pagdating sa mga ganitong issue?
Yeah. Ang Gen Z, sinasabi natin, ito yung mga thirteen to twenty-eight years old. Uh, ito yung after ng Gen X. Yung after ng Gen X, yung panahon namin. I was born in nineteen seventy-seven. Ano? Yung Gen Z, yung after nung era na yun. Ano? Ito yung uh, mga from thirteen to thirty years old. Ito yung mga konti pang responsibilidad sa buhay. Yung karamihan, wala pang pamilya. Yung trabaho, eh, hindi pa siya namimili ng career talaga nila. Wala pang mga loans-loans na dapat bayaran. No?
Hmm.
So, they have fewer responsibilities in life. Kaya may oras sila sa mga ganitong mga bagay. Kasi pag ikaw ay may malaking responsibilidad na talaga sa buhay, uh, mas uunahin mo kasi yun eh, kaysa makapag-mobilize.
Mm.
So, ganun kasi ang mga Gen Z. And uh, alam naman natin na pinagdaanan din naman natin, you know, they, they are in those ages na they are more idealistic than the others.
Hmm.
Kasi uh, ito yung simula pa lang nila, open pa lang sila sa real life. Ah, ito pala yung tunay na buhay. Yung after school, yung after the academe. Yung academe na tinuturuan tayo ng what is right and what is proper, nakita nila hindi pala ganun sa tunay na buhay. So, talagang magkakaroon ng ano, ma- ma- mabigat ang pakiramdam ng ganitong klaseng edad. Ah, uh, Jigo, uh, Mavic, ano talaga eh, uh, hindi naman yan sa Pilipinas lang, tama yung sabi nyo kanina, no? Uh, buong mundo yan at uh, throughout uh, history, talagang itong mga edad na ito, uh, ano man ang tawag sa kanila, no, Gen Z man or youth or whatever throughout history, no, itong mga edad na ito, ito talaga yung nag-start ng, ng uh, pa- mag-express ng sarili nila. Kasi they are exposed to many ideas, kaya yun ang nasa isip nila, yun ang ipapahayag nila sa buong mundo.
Yes, uh, Doc, no, syempre gusto ko lang din malaman na mula po sa inyo kung ano po ang uh, palagay ninyo kung nakamonitor kayo sa aming uh, live feed dito po sa mga nanggugulo na base po sa aming obserbasyon na nakita namin sa video, eh halos mga kabataan po ito.
Bata.
Itong nahagip ng aming camera, ito lang po sa aming uh, point of view, uh, Doc. No? Ano pong uh, uh, opinion nyo sa sitwasyon niya kung bakit umabot sa ganito na pagkalaki-laking gulo po ang kanilang nagawa?
Uh, tamang-tama, nakita naman talaga natin na yung nahagip nga ng camera, ano na, those are youth. Uh, sa itsura, sa sa pananalita, sa kilos, ano, youth yung talagang dating. You know, you know, uh, meron kasi tayong tinatawag na crowd eh. And may isang type ng crowd na mob. Yung crowd kasi, ito yung uh, iba-ibang klaseng tao, nagsama-sama together, may, may common feeling, may common aspiration.
Hmm.
Pero pag pag may nagsimula at uh, hindi hindi nag, hindi sila nagkaroon social control, it will become a mob. Yung mob kasi, uh, yung pakiramdam nila, uh, hindi tayo ano, pag marami tayo we can do whatever we like. Pag marami tayo, uh, uh, malakas tayo. Pag marami tayo, pag uhulihin tayo, takbo lang tayo kasi marami naman tayo eh. That's a typical mob mentality. Yung ganitong mga uh, pagsusunog na nakita naman natin ano na na nag, nagbabandalize, nagbabato ng bote and everything, that's that's part of the aggression. Uh, however, hindi lang kasi yung aggression eh. Yung parang nagiging experience, uh, ang sarap, ang sarap gawin yun. Nagiging expression na lang yun eh, na kung talaga ang hinahanap po natin ay uh, pagbabago at, at, at uh, marinig tayo, yung maayos sa pakikipag-usap. Two, two, two schools of thought kasi yun eh. Isang assertive na kailangan mo ng violence, isa naman yung sit down, yung non-violent uh, movement. So apparently, pag nagsama-sama ang maraming tao, yung, yung typical crowd becomes a mob, and then pakiramdam eh, they can do whatever they like at they can get away with it.
Alright. Doc, uh, ako, I'm, I'm a mom of, ano, no, four. Um, syempre, ka- talaga sila, kabilang na sa Gen Z.
Hmm.
Now, um, may malaking factor ba sa kanilang, ano, no, sa kanilang uh, ikinikilos, sa kanilang uh, pag-iisip, yung, ano, no, yung social, eh, social media, yung influence ng social media? Ako naniniwala ako doon eh, Doc, Jigo, no, na malaki talaga ang nagagawa ng social media sa isang ano, sa isang kabataan.
Hmm.
Ah, yes.
While, while, while it is true na dahil ano eh, exposed na exposed tayo sa social media, ano, you know, historically, hindi lang ano, hindi lang ngayon nangyayari na mga kabataan yung nag-aaklas eh. Wala pa noong unang panahon yan, uh, eh, ma- um, katipunan, ano, na sa ating K K K, no, hindi naman yan mga matatanda, hindi naman yan yung mga ano, uh, these are these are twenties, thirties lang na mga ano, na mga persons. Like the French Revolution, these are students. So may ang, ang, ang significance at ang bigat ng ginagawa nila ay halos parehas din ngayon. So Huwag natin i- i-focus lang lagi sa social media kasi ito lang yung meron tayo right now na ano na na basis ano. While it, while it is true, it is true talaga. Pero ang pinagsas- pinag-uusapan natin dito yung yung edad kasi ito eh. Kasi ito nga, exposing yourselves to new ideas, tama yon, social media is there ano. Pero kahit, kahit walang social media, uh, sila-sila nag-organize together eh.
Mm. Mm.
Sila-sila magkakasama kasi these are the, the the people who are searching for their identity. Now, if if what I want, eh ganun din yung sinasabi nung isa, ganun din sinasabi nung isa, nagkasama-sama rin and they're very good at organizing.
Mm. Oh, all right. Bakit ano, um, oh, bagamat alam naman natin, no, marami na ring nagdaang ano, no, na rally, uh, Doc, ano, na talagang nagkaroon din naman ng ano, ng karahasan, no, mga untoward incidents.
Hmm.
Ngayon, palagay natin hindi na rin naman bago ito, pero kasi ang nangyayari, um, mas masakit, mas mabigat dahil ang nangunguna po ay mga kabataan. Noon kasi nung siguro nung panahon namin, mga Gen X, no, yung panahon natin, Doc, um, ano eh, um, nandun yung maturity.
Hmm. Yan.
Ang mga nangunguna noon talagang ano, talagang siguro talagang uh, galit sa ano, no, sa uh, korupsyon.
Yan.
Pero ngayon kasi eh, um, masyadong bata para para ano no, para maging bukas yung kaisipan nila sa sa mga nangyayari. So bakit sila ma ano ma ano tawag doon, marahas? Bakit ganun?
Oh.
Kaya natin, ano,
Mapusok, parang gano'n, ha?
Yeah.
um, uh, yung sabi nga natin, yung, yung panahon natin, we, we were Gen X people eh, panahon natin.
Oo.
We were young then.
Hmm.
We were young at that time. Hindi naman tayo yung ngayon nasa rally eh. Ngay- ngayon tayo nandito sa sidelines, tayo nagsasabi sa kanila, hindi ganyan, hindi dapat ganyan. If you, tayo yung nag, nagpapangaral sa kanila. But during those times, we were also young. Tignan natin yung, yung kung anong dates ng mga yon at anong edad natin. Kung nandun man tayo dun sa lugar na yon, we were young at that time. Same din yon, same din. Uh, ngayon lang nakita natin kasi yung opportunities. Mas marami, mas marami.
Doc, pero maputol kita. Sorry, pero nung panahon na yon, mga rally na yon, hindi naman tayong nangunguna nun eh. Di po ba?
But, but, but yung ta- tama ka, hindi tayo nanguna yun. Pero ito nga, ito nga, I, I always speak of two things. Dichotomy tayo. Hindi tayo side lang sa isang ano because we're trying to analyze. Pero ngayon, kasi nga, itong mga, yung mga panahon natin noon na we were young, medyo tahimik lang tayo kasi nandun pa yung sense of ano eh, na I, I should not do this kasi hayaan mo na muna silang mag-ano, yung, yung mga nakakatanda sa atin, ano, hayaan mo muna silang mag-move. Totoo yun. I, I, it's true. But right now, yung mga nakakatanda na sinasabi ngayon, it seems like hindi kasi kumikilos.
It's us, the Gen Zs, uh, sorry, the Gen X, na tinitingala nila, ito bang mga ito bang mga ito ikikilos? Ito bang mga ito eh uh, uh, mag, mag So yun, yun ang yun ang nakikita nila doon.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, ito nga yung trouble na tinatawag nating middle class, ano? Yung middle, sino ba yung nag ano ng nasa nasa middle class? Karaniwan ito yung may trabaho, may mga careers, ito yung may kakayanan, pero hindi nilalabas kasi it's too risky for us now.
Mm.
It's too risky for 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 people of uh, these ages, for the general public, kasi meron tayong mga pamilyang inaalagaan, may career tayo na pinapangalagaan, may trabaho tayo na pina nandun na kasi tayo eh.
Mm-mm.
So kung itong mga kabataan na to ay hindi nakikita yung leadership natin, kung tayo man ay kikilos, despite the the things that we are trying to protect ourselves, being, you know, middle class, na inaalagaan natin yung kapakanan natin, and that's, that's just okay. Talagang mag-aaklas sila. Talagang sila na yung kikilos. The problem is, hindi natin tuloy nagagaidan.
Mm, yan. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Guidance, di ba, Doc?
Mm.
Oo. Guidance ng magulang, number one yon.
Correct.
Alright. Alam nyo, Doc, marami pa tayong dapat pag-usapan kasi malawak ang ano to, malawak ang isyong ito eh, no, pagdating sa Gen Z. Pero siguro sa mga ibang ano, no, programa, mas mas mapag-uusapan po natin 'yan.
Oo.
Pero um, sa mga susunod na pagkakataon. Doc Gerald, maraming maraming salamat po sa inyong oras at sana ay makasama pa po namin kayo. Thank you so much po.
Maraming salamat. Salamat at uh, I hope this is a wake-up call for all of us
Mm.
Yes.
uh, para may matutunan tayo sa mga bagay-bagay nito.
Alright. Thank you so much po. Si Doctor Gerald Abergos, isa pong sociologist, ang nakasama po natin ngayong hapong ito. Alright?
Eto.